Hello, good morning, Kamamang T V. Ito po, ipiniplex po natin ang ating sombrero. Tayo po'y magpapasing show at ating ipopromote kung sino po ang bibili ng sombrerong ito. Ayan. Medyo bagay po ba sa akin? Ang kulay, kaki. Ayan nga po, kahit malaki po ang tiyan, sige lang po, ikot lang po tayo ng ikot. O ayan, isusuot na naman po ang yellow. Ang kulay dilaw, ayan, umuk-, umikot na naman po ang inyong Kamamang T V. Ayan nga po. Ayan, babaliktarin na naman po ang, is-, ang sombrero at ang lumabas ay kulay itim. Ayan nga po, Kamamang T V. Ayan, ayan. Kaya na po ba nating mag-promote? Kaya na po ba tayong maging promo girl ng sombrero? Ayan po ay binili ko. Um, mura lang po, forty-nine pa lang po ang isa. Kaya nagustuhan ko po. Kaya ayan po, pwede po nating ipangregalo o kaya'y, uh, ipamigay. Pero ito po guys, ito po ay kinuha ko para po magagamitin ako papunta ng bukid. Ayan po, Kamamang T V ang inyong lingkod. Ayan, medyo nagpapaganda po tayo dahil lumalaki na po ang ating katawan. Ayan nga po, oh, tignan nyo, tignan nyo, oh, oh. Nagpasing show pa si Kamamang T V nyo, ayan. Meron pang nakalagay sa kanyang baywang para daw lumiit ang kanyang katawan.